Yan. Souvenir item. Ang cute. May mga wallet.
Ano ba to?
Meron silang itim na itlog. Ito.
Ba't hindi ka bumili na ito?
Hindi ko lang alam kung nababasag to. Pero itim siya na itlog. Tapos pag nilaga mo siya, meron din siyang panandok. Siyempre yung panandok niya itim din. Terno na yan. Meron ng pala at saka ano to, panandok ng itlog na itim. Yan, laki. Ngayon kung tinatamad-tamad ka, pwede ka rin mag-chopstick, itim din siyempre. Kung tawagin nila yantok. Yan. Chopstick po yan. Pwede rin pang-ipit sa buhok. Yan.
Kailangan natin to.
Ayusin natin. Tapos syempre pag matigas ang ulo, ito pamukpok. Ayan, yantok. Ito, pandikdik yata ito ng ano, bawang, sibuyas, gaganunin. Diba? Yan. Dinidikdik yung bawang. Ito, pag tinatamad kang kamutin ang likod mo. Yan. O kaya pag tinatamad kang magsubo, magkamay, ito, gagamitin mo. Yan. So yan guys. Meron din silang mga honey, white wine, ay rice wine pala. Ayan. Tapos meron silang hindi ko alam. Ayun, tungkod. Pero maganda yung tungkod ah. In fairness. Ayan. Tapos meron silang mga kakaibang tuwalya. Ayan. Dami. Wow. Oh, may mugs din pala sila dito. Wow. Wala sa Manila nito. Kakaiba to ah. Oh. Ano ba to? Banaue eh. Wow. Siyempre, meron silang panabong, sari manok. Yan. Tapos meron silang Naruto. Ayan. Yan si Naruto. Yung palaka niya. Tapos meron silang Jackie Chan. Ito rin, alam ko yun, sinusuntok-suntok ni Jackie Chan. Tok, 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 tok. Ganun. May ilag-ilag. Yan. Tapos meron silang chileko. Ang ganda ng chileko nila. Ayan. Oh. Tapos yun, pambabae duster. Cute. Ito naman panahon ni Hapon. Yan. O, di ba? Ang unang panahon guys, dito nagtatago yung mga Hapon. Kaya may ganyan dito. Yan. Cute, di ba?
Angat kukuha.
Yun, ito yung Agila. Nagsara na ngayon to eh. Dating ABS-CBN to eh, alam ko eh. Diba? Nagsara na yan, alam ko. Ayan. Dating taga ABS-CBN, nagsara. Ayan. Siyempre, bago tayo lumayas, God bless muna, di ba? God bless. Tapos, meron silang lagayan ng kanin. Ayun. Oh, ang cute oh. Ang laki, di ba? Tapos, siyempre, tadtaran. Ayan. Tadtaran ng mga lulutuin, of course. Tapos, pag mamamalengke ka, ito, parang isang kilong bigas plus isang kilong to, 2 kilo kagad ang bitbit mo. Ganon siya kagaan, guys. Yun. Tapos pag tinatamad kang magsubo ng paunti-unti, biglain mo na ito. Malaking kutsara. Yan. Siyempre, ito na naman yung itlog. Kulay brown na itlog. Tapos, isinakay na siya sa truck-truck. Ang cute. Wow, may vintage. Wow, guys. Ang lupit, guys. May vintage, guys. Pa! Saan tayo? Sige, sige, sige. So, guys, pipicture daw muna kami. Sige, mamaya na uli.